Kadalasan may nag-aaway, masalimuot at magulo ang mga demolisyon. Ngunit kakaiba ang naganap na demolition sa Valderrama San Agustin Street sa Barangay Bambang nitong abente ng Abril dahil naging mapayapa at mabilis ang pag-alis ng mga informal settlers sa lupa ng Saint Gerard Construction. Matapos ang ilang beses na pag-uusap at kasunduan ay idinaan sa isang paligsahan ang naging demolition. Ayon sa Chief Executive Officer at Chief Financial Officer ng S G C na sina Curly at Zara Discaya, naiintindihan nila ang sitwasyon ng mga nanirahan dito kung kaya't ninais nilang matulungan pa din ang mga ito at dumaan sila sa maayos na proseso.
Bali, gusto namin baguhin yung ganong klase ng bagay kasi unang-una, syempre, dati naman tayong galing sa ganyang klase. Unang-una, uh, wala rin tayong bahay. Informal settlers din naman tayo dati nung araw. So nararamdaman ko ang kanilang damdamin at gusto ko baguhin yon na instead na sila ay uh, i-eject, bigyan na lang natin ng tulong at ang mga tulong na ibinigay namin ay financial assistance na tag one hundred thousand plus bigas dun sa mga kasama pa nila. Ganon din, nagpalaro kami dito. Yung unang makakapag-demolish ng bahay ay mananalo ng fifty thousand at yung pangalawa, forty, at yung pangatlo ay thirty, at yung pang-apat ay twenty, at yung panglima naman ay uh, ten. At the rest ng hindi mga mananalo sa palarong ito ay tatanggap sila lahat ng tag-iisang sakong bigas. Nakiusap sila sa amin na kung pwede isang winner na lang ang mangyari para sa fifty thousand. Tapos the rest, paghati-hatian na lang nila yung consolation na uh, forty, thirty, twenty, and ten. Kami naman bilang tulong din sa kanila dahil una-una nakarecord sa amin ng mga pangalan nila na kapag magkakaroon na ang City Hall ng pabahay, sila ang uunahin naming candidate na tulungan para kami na rin ang mag-a-apply para sa kanila at mailabi sila sa City Hall na sana sila po ang unang mabigyan at priority na mabigyan ng pabahay. Kung sakaling ang lupa po na ito ay tataya ng mga commercial establishment or tiangge, sabi ko at gusto niyong magnegosyo, kayo ang priority namin dito na kayo muna unang makakuha at maka, makinabang. O, at ayaw natin na nagkakagulo or nagkakasakitan, gusto natin masaya ang lahat, na nagpapaalam sila sa kanilang dating mga tinirahan ng masaya at nagpapasalamat dahil doon sa tinulungan natin sila at hindi natin sila tinaratong ano, uh, illegal settlers.
We acquired the lot mga three years ago. So may informal settlers na talaga naka-stay dyan. Gusto namin daanin sa legal, sa tama. Nag-hearing kami sa barangay until nagkaroon kami ng final settlement uh, parang two months ago na yun nga, magde-demolish sila and we would be giving them compensation kasi parang ang pangit naman katulad ng mga iba nagde-demolish, may nag-iiyakan, may nag nagbatuhan, nagkakasakitan. Yun yung iniiwasan namin kasi these people have families, so may mga kids dyan. Yun yung medyo iniiwasan natin na magkagulo sila dyan sa loob. Some have been there for thirty years na daw. So Yeah, nung na-acquire namin three years ago, nag-start na kami mag-process ng ejectment for them. Pero yun nga, gusto namin dumaan din sa tamang proseso.
Halos lahat-lahat parang pumapalo yata sila sa fifty-six families lahat halos. Tapos yung mga bahay halos nasa forty-six kasi may mga iba dyan nakikitira din sa kanila. Pati yung nakatira sa kanila, binigyan din namin ng financial assistance na thirty thousand lang.
Actually, this is the first lot na may mga informal settlers kami na property na na-acquire.
May
So, yung ibang uh, properties naman namin, wala naman informal settlers doon. Okay naman yung transaction, wala namang sapilitan na ano na paalis. Yun yung ayaw namin. Kaya nga three years naging ongoing to eh. Kasi kung gusto namin talaga na sapilitan, sana yung first year pa lang na-acquire namin, talagang pinilit namin na ma-eject sila.
ejectment. Sa mga affected families, uh, yan po ang gusto naming mangyari. Mapayapa po tayong magkaroon ng harmony. Ayaw po namin kayo po ay instead na gamitin po namin sa isang legal battle at ang makikinabang lang po ay ang mga legal aspects. Mas gusto po namin sa inyo na lang po idirektang ibigay ang magagastos namin at tulong at maging masaya po kayo at maitulong talaga namin ng personal sa inyo. Gusto po namin na mabago na katulad ng ibang mga illegal settlers na tuwing sila po ay pinaalis, nagkakaroon ng sakitan, minsan may patayan pa, at parang mararamdaman mo yung uh, napakasama ng may-ari ng lupa dahil parang pinalalaya sila. Pero dito po, gusto namin na parang sila mismo ang kusang nag-demolish ng kanilang property at nagmamadali pa dahil may mapapanalunan na premyo kung sino ang mga unang makakapag-demolish. Sila yung mga wala talaga. So, paalisin pa natin sila. So parang lalo silang nawalan. So instead, kung talagang tulungan natin na may paglipatan sila at bigyan ng financial assistance kaysa sila pa ay parusahan at pahirapan natin.
I know some of you been, have been here na ng matagal, uh, mahirap mag-part sa mga memories, pero this is siguro a chance for you to make new memories. Uh, I hope na yung naibigay namin na tulong or assistance sa inyo uh, sa pan- panibago niyong paninimula. So good luck, and pag nagkita-kita tayo, siguro hindi niyo na kami aawayin. <laughs> Bati-bati tayo magpapansinan sa daan.
Magpapasinan ta. At saka, pag sakali mang dumating yung point, pwede kayo mag pag may hiring kami, apply po kayo.
So,
At isa po kayo sa mga una naming bibigyan ng opportunity at work.
Sinabi ng mga nanirahan dito na bagamat nakakalungkot na kailangan nilang umalis sa naturang lugar, ay naging magaan dahil sa tulong na ibinigay ng nasabing construction company.
Nakapagkasunduan naman ng mga tao dito, pati ni Saint Gerald na kusa naman magdidemolish ang lahat ng tao dito kasi may napagkasunduan na usapin na ikakaayos naman ng lahat. Pumayag naman na lahat ng nakatira dito, kaya wala naman po naging problema. Ang una po kasi talaga dito, syempre yung mga parents namin. Yung mga parents ko po is forty years na po talaga sila rito. Kami naman po is thirty years, ganyan. Nag-usap naman po kami sa barangay, okay naman po yung pag-uusap namin, kaharap naman po yung kapitan namin dito na napagkasunduan din yung kaharap si Kap, na kung ano man yung offer sa amin ni Saint Gerald, natatanggapin na po namin nang walang gulo, walang ano, kusa kaming, ayan, kusa kaming magbabaklas. Ayan, tinutupad naman po namin, kusa kami nagbabaklas dito. Pag iba naman kasi ng bahay dito, syempre masakit po sa amin yan. Kung sa totoo, isang buwan ko pong iniyak yan, lalo na po yung bahay, bahay namin po doon. Kasi ang tagal na po kasing nakatayo noon eh. Iniyak, na, isang, isang buwan po talaga iniyak ko nang iniyak yan. Kaso wala na po kaming magawa eh. Napagkasunduan na po namin yun eh. Kaya tinanggap na rin po namin na talaga na hindi talaga po para sa amin. Kasi nag-usap-usap naman kayo, masakit. Masakit din sa kanila. Eh, kasi yung iba kasi dito, dito na pinanganak, dito na nagkaisip, dito na nagka-boyfriend, nagkaasawa, nagkaanak. Eh kaso, wala eh, wala tayong magagawa eh. O, dumaan naman sa legal din yung may may-ari nito, may pinakita naman siyang papel, kaya wala na rin kami magawa. Kaya, kasi ang plano namin, syempre yung makukuha namin pera, madaling maubos yung pera lang yan eh. Syempre, ihahanap buhay po yan. Lahat naman po sila, ganun din ang plano. Ihahanap buhay po nila yung perang makuha nila. Ang message ko lang po kay boss, kay Saint Gerald na sana pag iba ng mga bahay, lahat ng obligasyon na binitawan nila sa amin is matupad. Yun lang po ang pinangahawakan namin, na tuparin niya yung mga binitaw, binitawan niyang salita sa amin. Sa pabahay, sa hanap buhay. Okay naman po, mabait naman po si Saint Gerald. Wala naman po naging problema sa pag-uusap namin. So yung mga kasamahan ko na, yan, mga member ko, yung mga tao dito, alam ko pare-parehas tayong nasasaktan, pare-parehas tayong nahihirapan. Sana yung matatanggap niyong pera is gawin niyo sa maayos. Ihanap buhay nyo para hindi kayo masyadong mahirapan habang nag-aantay tayo sa pang- pangako ni Saint Gerald sa atin na pabahay. Alam ko po, lahat tayo, lahat sila nasasaktan, lalo-lalo na po ako kasi ako, kami po yung pinakauna-unahan talaga po dito eh. Na kung nasasaktan sila, mas nasasaktan po kami. Mga magulang ko, halos ayaw nga pong umalis, kung di ko lang po pinilit na wala, wala tayong magagawa, nay, tay. Kung ito hindi para sa atin, malay mo, meron pa tayong ibang naghihintay na maganda para sa atin.
Nabatid naman mula sa kapitan ng Bambang na si Rodel Sabaniego na namagitan ang barangay at naging saksi sa maayos na pag-uusap ng S G C at ng mga informal settlers.
Nagkaroon po tayo ng pag-uusap sa Lupon together with uh, Sir Curly, tsaka ang samahan po ng N D Valderrama, at doon po eh uh, nagkaayos po sila na magkakaroon po ng maayos na demolition. Actually, walang demolition eh. Nagkaroon ng contest, tsaka Naging maayos yung pag-alis ng mga tao dahil uh, nagkaayos sila sa barangay kung magkano yung ibibigay ni Sir Curly sa kanila para umalis sila dun sa lupa. Lagi naman yan, ang role ng barangay, laging mamagitan. Maging maayos yung usapan at huwag nang humantong sa hukuman. Saksi po ang barangay sa maayos na usapan between Sir Curlee Discaya and N D Valderrama neighborhood. Nakakatuwa lang, uh, walang nangyaring marahas na demolition. Naging maayos at ang mga tao ay aalis sila ng merong pang-umpisa. Actually, kausap ko sila, hindi daw sila aalis ng Bambang. Dito pa rin sila sa Bambang. And also, mag-a-apply din tayo. Napag-usapan namin, mag-a-apply din tayo sa city, katulong ng ating mayor, na ma- magkaroon sila ng pabahay dito sa Pasig. Malungkot man, naaalis na sila dito. Uh, asahan naman po natin na may magbubukas na para sa mga bahay nila. And also, hinihiling din po sa natin sa ating mahal na mayor na matulungan yung mga taong nawalan po ng tahanan dito sa N D Valderrama.
Pinakamabilis na nakapag-demolish ng kanilang bahay si Catherine. Siya ay nakatanggap ng one hundred twenty thousand pesos.
Maayos naman po yung proseso, wala naman pong problema. Price ko po sa paunahan is fifty thousand po. Yung seventy thousand po, bali one twenty po lahat. Pangsimula din po, ano, siya, panganganak ko din po. Um, nakalipat na naman po. Kasi sa tagal na rin po namin dito. Parang nagulat po kami. Siyempre, hindi po kami makapaniwala lahat. Wala naman po naging problema. Maayos naman po yung pagbibigay nila, yung pag-process nila ng pera para po sa pagbibigay sa mga tao. Wala naman po naging problema. Po, maraming salamat po at wala kayong inagrabyado na tao. Naging maayos po yung pagbigay nyo ng pera. Pumunta kayo kahit na mas marami kayong dapat unahin.
Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.